So yan mga idol ang bangka natin. Lilinisin na natin ang sanga. Ayun! Huli kayo! Ayan. Malaki pa rin ang tubig. Okay. Magtatalas muna tayo. Kakaawa yung aking bangka. Lulusong tayo. Oh. Daming basura. Dami na naman linisin ito. Aray ko. Oh, malalim nga. Malalim nga, malalim. Aray ko. Oh. Hanggang tuhod pa natin mga lodi. Ang ating bangka. Wawa naman.
May dala na pala din ko babae ah.
Yan. Okay. Yan. So yan na nga oh. Nangyari sa ating bangka. Humiwalay ang kaperol.
Kaya nga, huwag ka nga dyan. Tanggalin ko lang ito. Oh, tanggalin daw. Kaya naman. Yan, isa. Oh, yan, nandiyan sa bumutok lang kaya yan.
Ang gastos nito. Yan nga nangyari idol sa ating bangka oh. Dahil sa punong yan. Oh. Tingnan ng bangka ko. Hindi ko alam kung paano ito bubuuin uli. Kaperol, sombrero. Nangyari oh, wasak oh. Huh? Tapos, yan ang parka oh. Dinurog talaga ng bagyong Carina. So yan mga idol, nakita na natin ang lubusan ng damage. Iyon, oh.
Ayan. Ayan, ang naging damage. Oh. Ito yung side ng ating parka. Oh. Laki. Laki ng damage. Oh. Okay, patuloy natin lilinisan pa rin. Okay. Ayun mga idol, tinutulungan na tayo ng barangay para maglinis ng sanga na bumagsak doon sa ating bangka. Durog. Durog.
Aw! Parang ako, nadaan na na.
Eh, walang mayor na ugat eh, tingnan mo.
Wala, bulok lahat.
Ay, Troy, hindi pa dinanggi ang aking motor na.
<laughs>
Oo, parang durog din. Wala nga motor. Ang usapan ay bahay lang eh.
Kung nagtapos na rin kahapon na yun.
Hindi pa daw tinali ang kanyang motor ay usapan ay bahay lang.
Yan, tinabasan ko rin yan kanina.
Yung ganda sa gitna ng pinagbalian. Ito ay putulay. Kaya na nagulo ka rin. Putol.
Papanti ko yan dito. Sa kanya.
Pati power saw laglag.
Bakla! Bumaba ka dyan.
Ayun, parang piningkot na lata eh. <laughs>
Aw, mana na yung aso.
Ha?
Tinabunan mo ang puti oh.
Bakla! Tanggalin mo nga yung si Tala doon.
Nahulog pa dyan yung... Yan mga idol. Sa ating kasamang Sir Edgar. Ayan. Yan. Bati mo na. <laughs> Yan, sa ating mga kasama sa serbisyo publiko. Kita nyo naman mga idol at naman. Paano ba hindi mabubuwan ito? Eh wala man lang mayor. Oh. Ganito pala ito. Oh, puno ng kabalyero. Hmm?
Ano Master Kong, ano masasabi mo sa nangyari sa bangka ko?
Ayan o, natumba yung puno. Walang ugat.
Nakatago na dun sa kan, ah. Nabagsakan pa rin. <laughs>
Yun ang bagay din.
Okay, thank you, thank you.
Maganda pala yung magkano kaya na ganyan?
Na yung power saw.
Meron sa bahay.
Yan! Papa! Yan, nakakit daw siya ah.
Sa konsel, kukunin ko lang ang gulok.
Oh.
Are, tuloyan nyo na, are.
Ito!
Sige, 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 maglibot ka.
Ito!
Sige.
Ito dapat ang putulan, tita.
Yeah, bagyong Carina. Ano yung dinulot mo?
Nangahuli yan doon. Wala kayo ng huli ah.
Yan.
Taga si Jimla.
Bibigla din. Pinahito nga, dalawang timba na. Ay, nang garin talaga kayo ba?
Malaki papa, malaki ito.
Nang garin talaga. Lalaki niya. Bayaw na kanina tayo, bayaw na pa. Doon na lang ako pinagsiguro. Oo, takbo sa malaki.
Yan ang ating mga rescuer ng barangay. Shout out.
Palisan ka na, bisan.
Ha?
Wala na eh. Ilan mo ba?
Walang ano? Walang tibay.
Wala, wala tong tigas.
Walang tibay sa mga asahan.
Wala.
Hindi ka ng Spartan.
Heh.
Yan, wow.
Ay, Carmona, ilalaban niya ng banggaan niyan diya.
Wow. Wow na wow.
Hindi ho naman kami nakapunta dito.
Pero kung inutay ko ito kahapon,
Ay, baka na malaglag yung inuupuan mo.
Hindi madesisyon at hindi ko na eh.
kaya nga,
Mahirap desisyon na pagka hindi ko ng ano eh.